Nagsalita na si resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at matindi ang kanyang pasabog. Anya, si P B B M mismo ang nasa likod ng bilyon-bilyong pisong insertion sa twenty twenty-five budget.
Tumayo ang balahibo ko nung, sa nung panahon na nakita ko na ko, andyan yata si V P Sara, andyan si Bong Go nakapasok na.
Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez.
Hindi po totoo yan. Kung nagagawa niya po yan sa Davao, mga pananakot sa aming mga kongresista, hindi na po ito dapat palagpasin.
Una, um, uh, meron naman talagang master plan dito sa flood control. Kailangan sundan na lang natin, i-update din natin.
Limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Pag makabalik ang Duterte, yari lahat. Hindi lang mga B B M, yari din ang mga Pinks. Right? Eh,
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Ito na yung worst nung time ni Duterte. Kahit anong sabihin nyo kay Duterte, E J K, mamatay tao, ganyan, nagmumura, tsu, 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 tsu. Pero takot sila kay Duterte magnakaw ng hayag-hayagan kasi mumurahin sila ni Digong. Takot sila.
Para sa bawat Pilipino, alam ko, nabuo ang galit ninyo sa akin ngayon.
The long wait for former Congressman Zaldy Co is over.
No,
Sabay sa kaarawan ni dating House Speaker Martin Romualdez, may mga pasabog si Co kaugnay sa kanyang pagkakadawit sa flood control scandal. Sabay din ang paglabas ng video habang dinidinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang issue. Ang unang bahagi ng video ay inilabas sa Viber ng staff ni Co na patuloy na nag-uopisina sa Ako Bicol Party List sa Kamara. Sa kanyang halos anim na minutong video, pinasimulan ni Co ang kanyang pagbubunyag sa di umano'y dahilan ng eskandalo ay ang simpleng pagsunod niya sa utos.
tumipom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin,
Giit ni Co, ginagamit ng Marcos Junior Administration ang lahat ng resources ng bansa para siya'y patahimikin.
that he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Batid daw ni Co na galit ang taong bayan sa kanya at sa mga walang sagot na bintang na katiwalian laban sa kanya. Matagal raw siyang hindi nagsalita dahil sa direktang utos sa kanyang huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. July nineteen, twenty twenty-five nang umalis ng bansa si Co para sa isang medical check-up sa Estados Unidos. Nagplano siyang bumalik pagkatapos ng SONA. Pero ayon kay Co, habang papauwi na siya ng bansa, tinawagan siya ni Romualdez at sinabing stay out of the country. Sabi anya ni Romualdez, instructions daw ito ni P B B M.
Sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang